Diyos ko, wag lang sana ako mahulog.
Buwag
Eh, ito guys, oh. Tingnan nyo naman yung sapa namin, oh. Bahang-baha talaga guys, ah. Tapos, ayan.
Sinta? Sa sinta
Hanggang doon to. Tingnan nyo guys, yung ilog namin guys. Sapa. Bumabaha siya dahil sa palaging umuulan dito guys. So, pupunta kami ni tatay. Tatay! Punta kami ni tatay doon sa palayan namin. Che-check namin. Doon, tawid tayo dito sa ilog. Doon yung mga palayan guys. Yung area na yan. So, let's go! Ito naman yung mga gulayan sa kabila. Let's go, Dad. Tatawirin natin yung ilog na to. Bumaha man o bumagyo.
Ay, wa pa man nagbulhog. Sa may pagkakuan mo man nagbulhog.
Ayan siya guys. Ito yung dito tayo tatawid guys. Tingnan nyo yung ilog namin, oh. Yung sapa namin. Tatawid tayo dito sa may tulay na to. Tingnan nyo yung tulay namin guys. Masyadong social to ah. Sirang sirang sira na. Hi! <laughs> Kaya kadami kong mga fans dito guys kahit saan. Ayaw na si tatay oh. So tatawid tayo dito guys. Let's see kung kaya nating tumawid dito. Masyadong nag-improve kasi itong ano namin eh. Yung bansa namin dito. Kaya ganito kasosyal yung aming tulay. Dito lang muna si XRM namin. Tatambay lang muna siya dito kasi tatawid ako dito eh. Tararan! Tararan! Tatay! Tatay! Kuha reo.
Agi. Adyo mo siksa boy. Dire, sod. Libot-libot oh. Dali na ka udto na. Sabi.
Tatay, ang tahi.
God.
Ros na, Ros.
Lokso.
Ros, sak. Nag-video sak. Ros, tika. Ros, tikay.
Jack. Jack mo.
Nasda ko, nag-video dak.
Wala.
Gra. Zakulero. Michael Jackson. Michael Jackson.
O, diba? Katawid ako guys. Buhay ako.
Ah, yan na.
Buhay pa ako nung nakatawid ako.
Buhay na, ni balik na.
Chan, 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 chan. Ako silang videohan eh.
Ikaw, tagagpainit na mo ba?
Si tatay. Nakaupo sa sanga. Si Ampol. Nahiyang magpakita. Pakita ka, Paul.
Laga-laga.
Ito sila guys. Ito si
Sukoy, nipilit ka ka duwagan.
Butchokoy. <laughs> Nipilit sa kahoy. Ito yung mga ano namin dito guys. Sila yung mga empleyado ng palayan.
Harvester.
Harvester, rice harvester. Bright Kapulda. Si Pukotcho, kinsa man eh.
Si Kwan. Si
Si Puko-Puko.
Loy.
Nakaantay sila dito kaya wala pa yung ano guys.
Kuman lagi mo day.
Wala pa yung <laughs> ay,
Ha?
May painit.
ito sila. Ito yung mga ano guys, mga harvester.
Ay, ang mga kapa na.
Naantay nila yung ano guys.
<laughs> Ang mga kapa na.
Naantay nila yung bulhot.
Anta nila yung jowa nila.
Naantay nila yung mga forever.
Inantay yung snack.
Ayan. Habang nag-email pa yung iba. Ito si Ampolo.
Pila sako mo ako na.
Si Kaloy. Grabe guys, nandito na kami sa ano ha. Wait lang Loy. Wait lang kay nag-vlog ko Loy. Eh, ito guys oh. Tingnan nyo naman yung sapa namin oh. Bahang-baha talaga guys ah. Tapos ayan.
Sinta? Say, sinta na Ano ba dyan?
Hanggang doon to. Diyos ko, wag lang sana ako mahulog. Yan. Dahil pupunta kami ni tatay sa palayan.
Ah, wala na.
Wow, sarap ng hangin.
Isa na ang saklit.
Tapos, ayun naman yung mga, sila yung mga, ayun oh, harvester din, yung nagharap sa humay ba? Hindi ko na alam sa Tagalog ba?
Mga manggarabay guys. Ayan sila guys.
Hi guys! Tumingin kayo sa camera guys! Para makita kayo sa YouTube. Sa YouTube ni Tikays Vlog. Nyaw. Oh, ito na si Tikays Vlog. Bababa siya kasi baka mahulog sa tubig. Alam mo naman, malakas yung alon.
Hindi dagat, hindi dagat. Dagat, dagat.
Ayan. Ayan yung tubig, napakalakas.
Eto na guys, dali na guys.
Ito na.
Wait lang guys ha.
Ang pinakamagandang vlogger sa YouTube channel. Chareng!
Tanggalin natin yung sinilas guys.
Ah, dali, dali dito.
Magdahan-dahan si Tikays Vlog, baka mahulog. Ayan, nagkarating na.
<laughs> Sa wakas guys, nakatawid din tayo guys. Ayan pa sila guys. <clears throat> Tapos, nag-email pa yung iba dito guys. Ay te, mag-hi ka sa vlog te. Ina, hi, hi fans.
<laughs>
Naka-email pa yung mga adik sa email guys. So yung mga harvester natin guys.
Harvester. Hindi, harvester si.
Wa mo'y tubig guys, kay makauhaw man guys, asa man guys.
<laughs> Ito yung palayan area ng papa ko. Ito siya guys. Sa gilid lang siya ng ilog namin. Ayan, hanggang doon to. Hanggang doon, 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 doon. Basta kung saan hanggang naturo ko sa ano ko guys, ganyan kalawak yung palayan. Ito yung mga harvester natin guys. Ayan sila. Mostly yung mga nag-aabis sa palay, mga babae sila dito. Tapos yung mga nandun sa ano, mga lalaki yung mga nandoon sa bulhot. Ito mga girls. Tingnan nyo naman guys ha, sobrang putik ng ano ha, palayan ha. So bawal yung maarte na dito guys, bawal yung mga maarte. Ali lang, kuani ko diri lang. Ito guys, pakita ko lang sa inyo guys. Hindi po maarte si Tikay guys. Marunong tayo mag-ani ng palay guys ha. Ganito lang yan guys. Eh, distansya lang kakate. Ayan. O diba? Marunong tayo mag-abis ng palay guys.
English ka day. Tagalog ra ta kay di ta ka mo English.
Ay sakta pag in English asa mas Finland.
Oh, to amo ako to Finland. Kita sila nga tibira ninyo.
Asa man day Finland. Finland. Asa man
O, di ba? Bawal maarte dito guys. Kasi masyadong maputik yung palaya natin. So, ganyan lang siya kasimple guys. Alay, karon pa ko nakaabi sa humay. Ante, karon pa ko nakaani humay. Pila nakatuig.
Tagalog ba po?
<laughs> For almost ilang dekada na guys. Ngayon ko lang uli naranasan mag-ani ng palay guys. Sa totoo lang guys. Pero marunong pa tayo guys ha. Kuwabot sila lang. Libot-libot lang yun. Ari lang, kuha ko lang. Ayan. Tapos dito natin ilagay guys. Tingnan nyo naman ha. Gaano kaputik yung ano ngayon ha. Yan guys. Putik yan. Oh. Oh. Ayan. O, diba? Marunong tayo guys. Bye guys. Muadto na ko guys. Muli na ko guys.
Saba, nakakuha na ba nila?
Oh. <laughs> Pagay ante pagay. Kay nakakuha mo.
Yari!
Oh.
Ura ba sa silingan, narito ka.
Ada.
Ano nakita ta? Hi guys.
<laughs> Ay guys.
Para silingan ba dito sa bukid?
Ay, bida, ano makita ta?
Wa man ko ma-retoke sa kanang kamera.
Ay.
<laughs> Pagay na mo diha oy kay nakuha na mo sa awang vlog. Sani naman na. <laughs> Nagkagulo-gulo na sila guys. <laughs> Ayan eh, may pasnak si Mayora guys. <laughs> Ah! <laughs> Litsugas kayo. Nangagubot mo.
Okay.
<laughs> Yan guys ha. Naging probinsya tayo guys, kaya dapat marunong tayo sa lahat ng mga gawain guys.
Kuwan gabi, ko magundang.
Marunong tayo mag kasi tawag ani ma?
Magbuwad.
Mag-rek. Mag-rek ko. Kuan. Magkatag ug humay ba? Yan.
Ado pa.
Yan.
Nagpicture ka ni nagbulhot. Ano video ko na nagbulhot? Ano na palitan mo na daw. Drone. Ay, magbaba, magsige lang. Lupad-lupad ba?
Nakuan ka ay? Nakuan ka? Buang naman ni nagtatag. Ano sa kakaman?